What is up guys? So yun na nga, andito tayo ngayon sa bahay. Wala pa akong tulog. Kakauwi ko lang kanina mga 4. Kasama ko si Boss CJ.
Upal, dito lang yung rides.
Yon, dito lang yung rides namin ngayon kasi mga busy yung tao. Pero nakapag ano na siya, leave na si CJ. Kaso, yun na nga, umatake yung likod ko. Tsaka hindi pwedeng ibang ganggang natin. And, ayun. Ang ating ano ngayon, task is mapunta sa Luneta para ibenta tong Kepslor. So may kamit up na tayo, may buyer na tayo na itong bike na to. Pupuntahan na lang natin ngayong 7:30 ng umaga. And kasama ko si CJ.
Ayos tayo gamit par.
Let's go guys, samahan nyo kami. Papunta na kami doon, on the way. Peace! Papunta na kami ni CJ guys sa Luneta. And ito po, dala ko na yung pixie ko para pagbalik meron akong bike pa uwi.
Pinaready na rin tayong tools para mamaya pangkabit ng mga pixie natin.
Yeah. Let's go guys. Guys, update po, Divisoria na kami. Si CJ, geng-geng na. Update ko lang si Sir Maron kasi nasa Luneta na daw siya. Magbabike na uli kami after this. Let's go. Wow! Woo! Woo! Yo, guys, Intramuros na po tayo. How?
Yo, update po. Andito na kami sa Luneta ni CJ. Dala-dala yung ating parts ng Pixie. At yung bike na ibebenta ko, yung which is yung gravel bike ng Tito. Antayin lang natin si Sir Maron kasi nandito na daw siya sa Luneta kanina pa. And nakita na po namin si Sir Maron sa tulong ni kapatid na CJ, guys. So ayan na.
Parang suntukan.
Bebenta na. <laughs> Cut, cut! <laughs> Nakita na ni CJ. Tangina mo! Hey, yo guys! Andito na nga tayo sa Luneta at nakita na natin si Sir Maron. Ibebenta natin itong bike ni Tito J. Nakita ni CJ, kinawain niya lang eh. <laughs> Hindi ko alam talaga itsura ni Sir Maron, pero ito na.
Murang.
<laughs> Sir Maron. Sir Maron! <laughs>
Parang suntukan.
And yun na nga guys.
Ayusin natin. Gago.
Kalera natin na maayos ang ating Kepslor bike. You know. Kita-kita niya. Sir Maron. <laughs> Good morning. Nagbablog din, nagbablog din. Okay lang ba kasama sa vlog?
Ah, okey. Ikaw ba yung may-ari ng ano?
Tito J ko talaga. Pero sa akin yung hindi ko na kasi nasikaso kasi more on Pixie talaga ako, Sir Maron.
Ah, okey. Sige.
Oo nga eh. Ayun, ganda ko. Ano sir?
Bago, parang bago pa yan, Sir Maron.
Bago talaga ito, Sir Maron, kasi naka update na ano, Sora. Update Sora natin siya, pati crank, pati chain. Tapos dito naman sa may crankset is old 52T, ano, going T. Tapos dito naman tayo, hindi natin siya kinat, baka kasi mamaya. Hindi ka komportable sa, ano, pwede mo siyang babaan. Tas ano niya, itong ano niya,
May tape pa to, Sir Maron. <laughs>
Oo nga, eh.
bago rin to, Sir Maron. Ito naman alloy to, alloy.
Oo. Ay, ilang ano lang yun, parang malambot sa'kin, ah.
Hindi, ganyan talaga boss yung ano niyan. Itong ano niya, PA niya. Kumbaga yung hangin niya. Ganyan talaga yung PA ng hangin. Pero ano boss, depende sa'yo.
Pero depende sa inyo. Sa
Ano pa yun, yung ano pa yun, na-stock na stock lang.
Test drive mo, boss.
Parang na-stock lang sa bahay.
stock lang, Sir Maron.
Nakita ko nga may plastic pa, eh.
<laughs>
Bago pa yan, boss.
So, Kepslor bike. Ingatan mo yung amo mo. Mag-ingat ka sa susunod na amo mo.
Sige, sige.
Sir Maron, thank you so much po sa tangkilik na aming produkto.
Thank you, thank you. Thank you, thank you. Oo.
Ano, yung vlog na sa NerTV na lang po sa Facebook page.
Ah, NerTV, ah, Ner sa'yo.
NerTV. <laughs> Ito Pixie, papagawa ko pa sa ano eh.
Sige, sige. Ah, papabuo. Dala niyo yan?
<laughs> Dala ko rin yan, Sir Maron. Bitbit ko yan. <laughs>
Bale ganun yung mga Pixie, nakikita ko lagi may bitbit na frame, eh.
Oo. <laughs>
Bale ilan lang kasi yung part, pero hirap pa rin magdala niyan. Sige, thank you, thank you.
Thank you, Sir Maron. Ingat sa ulitin.
Babiyahe na ako
<laughs>
Thank you po.
kasi alas 11.
May pasok pa mamaya.
<laughs> Sige,
Thank you, Sir Maron.
CJ po, CJ.
CJ.
Sir Maron, ingat pa. Thank you so much.
Thank you.
Ingat.
Ingat. Ride safe, bossing.
Right, safe, boss.
Thank you.
So yun na nga guys, successfully natin nabenta ang ating Kepslor bike.
Kailangan na natin yung pera natin.
All set na po tayo guys, and maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni CJ para sa short clip ng mini vlog na to. Sa ulitin na lang guys, let's go!